46 anyos nga babae taga Agos, Lapu-Lapu City, patay humangi katahong napakan og iro dito sa lungsod sa Barili, ani ang report. Sa death certificate sa naasong ginang napatik nga rabies infection ang hinungdan sa kamatayon ini. Mato ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer sa Lapu-Lapu City, nga base sa ilang gihimong pakisusi, wala magpabakuna batok rabies na aso yung ginang, dihang napaakan kini uiro iro, tulog na ang nakalabay dito sa lungsod sa barili. Three days before siya na-admit, diha na sa, nagpakita na siya simptomas, no, nga, pero kana bitong gilantan, usually, kung na ilanat man. I-admit nila kay, kana bitong nag na, nagpakita naman siya na siya kung tubig na, yun, na siya ma-inom. Niadtong Sabado sa buntag siya na dangat sa Lapu-Lapu City Hospital o gi-refer gilayon sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug nakutluan kini og kinabuhi pagka Domingo. Actually ang atakihon magud sa rabies nga virus ang ato ang utok. So, depende sa site pod kaha paak og asa o depende pod sa virus pag-abot nga do sa imong utok. So, Once diha na na sa utok di magud ni nato matambalan ang rabies walagi na siya tambal ang ato alang gihatag kani ato ang mga anti-rabies vaccine is protection lang yon and prevention nga dili ka magka-rabies. Kay makatakod ang rabies, gidapatan gila sa mga taga Animal bite Center ang walo ka mga kabanay sa mga biktima nga pulos usab, mga taga Barangay Agos ug bakuna batok rabies. Matod sa nurse coordinator sa Animal bite Center sa Lapu-Lapu City, Mayti Pait, nga nakigalayo na sila sa taga Provincial Health Office aron masubay ang naasoy kaso sa rabies sa lungsod sa Barili. Sa phone interview, gibutyag ni Dr. Michelle Ann Dagoy, Municipal Government Assistant Department Head sa Lungsod sa Barili, nga wala pa sila masayod kabahin sa maong insidente. Wala pa ma'am so far kay karang pa ko nakahabalo when you called pa na regarding about another patient but ako lang sa Depatrace. Gibot ni Dr. Dagoy, nga sa miaging buwan, may laing suspected case usab sa rabies sa lungsod. Ang naasuing biktima, na usab ug iro, usa ka na ang nakalabay, apan wa kini magpabakuna. Ang naasuing ginang, mitaliwana ni Adtong Agusto. Uba ni Marlon Melgazo, Luan Merondina? GMA Regional TV Live.